Sumikat na rin ang haring araw sa probinsya ng La Union matapos ang pananalasa ng Bagyong Helen, kaya marami na ring evacuees ang nagsisibalikan na sa kanilang mga bahay. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Pia, tama ka, maganda na ang panahon dito sa La Union. Mataas na ang sikat ng araw at simula kagabi ay hindi na kami nakaranas ng uh, malakas na pag-ulan. Ngayon ngang umaga ay pumalaot na ang mga mangingisda dahil nga ilang araw din silang walang kabuhayan dahil sa matinding ulan at baha na dala ng Bagyong Helen. Sana nga ay magpatuloy ang magandang panahon dahil sabik na rin yung mga nagsilika sa mga evacuation center na maibalik sa normal ang kanilang buhay. Sa Ortega Gym kanina, isa sa pinakamalaking evacuation center dito ay pinilahan pa rin ang tulong na hatid ng Kapuso Foundation ngayong umaga. Karamihan sa naabutan ng tulong ay yung mula sa coastal barangays na lubhang naapektuhan ng pagbaha. Sa ngayon, ang initial estimate ng damage sa agrikultura at uh, sa isda at mais ay umaabot sa forty-nine million pesos para po yan sa kabuuan ng uh, Region one. Pero Pia, inaasang lalaki pa yan dahil nagaganap pa yung assessment ngayon, hindi lamang sa kabuuan ng La Union, kundi sa kabuuan ng Region one na talagang nasalanta ng uh, matinding ulan at baha na dala ng Bagyong Helen. So yan muna, Pia, ang pinakahuling ulat mula dito sa La Union. Pia?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.